Serbisyong may extra love, naghahanap ng tulong at pagkalinga. Sila ang mga taong tahimik na naglilingkod. Hindi naghahanap ng papuri, pero nagpapamalas ng kabayanihan sa araw-araw na pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Matutunghayan natin sa programang AngelsInRedVests kung papaanong sa panahon ng krisis ay nananatiling nakatayo ang mga kahanga-hangang individual para makapagbigay ng malasakit sa kapwa ng walang pinipiling oras at araw. Ako po si Director Lara Duran ng Strategic Communications at samahan niyo kaming panoorin ang kwento ni Director Edwin Morata at ang kanyang hindi matatawarang paglilingkod bilang isang social worker.
Sa murang edad ay namulat na sa konsepto ng pagtulong sa kapwa si Wenz. Habang siya ay nagkakaisip, ay unti-unti nang nahubog sa kanyang kamalayan ang pagkakawanggawa dahil sa kanyang ina na isang government official sa Bicol. Kaya't bata pa lamang ay pinangarap na niyang maging isang social worker na walang pinipiling oras sa pagbibigay ng tulong lalo na sa panahon ng kalamidad.
Actually, um, nag-start ako magkaroon ng idea about social work because of my mom. Oo, kasi isa siyang government employee sa Bulan, Sorsogon.
Ah.
From Sorsogon ako. So basically, very engaged siya doon sa mga community work at volunteer during disaster. So nagkaroon ako ng idea bakit ganun. So na-interest ako. But hindi ko alam na may science pala in helping. So that's why when I tried to apply sa Bicol University, kung saan ako nag-graduate ng aking bachelor's degree, nalaman ko na may social work pala.
Hmm.
Sa kanyang paglaki, lalong tumibay ang kagustuhan niyang tumulong sa kapwa. At sa paglipas nga ng panahon, hindi na lamang simpleng pamimigay ng sardinas ang kanyang hangad.
So, social work talaga ang pangarap mo kasi nakita mo na minodel siya ng nanay mo.
Oo. Social work, yes. Mm. Yeah. Mm-mm, yes. That was my first choice in Bicol University. But hindi ako nag-D S W D agad.
Hmm, okey.
Oo, nag-engage ako sa isang N G O wherein street work. Mean to say, we are teaching the kids in the streets, street children. So I was there seven years. So I never thought of D S W D before.
Hmm.
Kasi akala ko, mas fulfilling ang work pag nasa N G O.
Oo.
But eventually, nung nakita ko yung D S W D and how vast yung knowledge na pwede mo makuha, that's when nagkaroon ako ulit ng, you know, um, desire to really engage until sa, ayan, almost twenty years na ako sa department.
Hmm. Wow, twenty years.
Yes. Mm-mm, mm-mm. Talagang from the very bottom of the position, from training specialist to planning officer, to hanggang naging center social worker ako.
Hmm.
But eventually, half of my career are more on A I C S talaga. So hindi ko alam kung bakit anong meron sa akin, pero doon talaga naging yung exposure ko for almost ten years ako as head of the Crisis Intervention Unit in N C R.
Ah. So talagang is dati isa ka dun sa mga nagpe-payout?
Yes. Oh, yes.
Hmm. At hanggang ngayon ginagawa mo.
Opo. Hanggang ngayon, yes.
<laughs>
Oh, walang pagbabago, but fulfilling pa rin, yes.
At sa loob nga ng halos dalawang dekada niyang pagtatrabaho bilang social worker, tumambad sa kanya ang mga totoong kwento ng mga taong nangangailangan ng maagap at mapagkalingang serbisyo mula sa ahensyang kanyang pinaglilingkuran.
Actually, yeah, when, when someone social worker wanted to be part of the A I C S program, I always keep on asking them why. Why crisis intervention?
Hmm.
Why A I C S? Kasi for me, after those years, ang isa lang sa na-realize ko, you have to have the heart for service.
That's right.
Kasi without that, hindi papasok yung compassion, understanding, empathy. Pero pag nasa puso mo yung pagsisilbi, lahat yung papasok na rin, lahat ng makikita mong challenge eventually, makukonsider mo siya as a challenge for you to grow better.
Hmm.
But not to yung back off ba, kung parang ayaw mo na kasi nakakapagod, but, but will keep on inspiring you to become better person at the end of the day.
Hmm. Oo.
So basically, ang pinaka-wisdom na nasasabi ko talaga is, hindi mo kailangan ng position to help eh, to be honest.
Hmm.
All you need to do is to have that heart of desire to really help.
Hmm.
Saka papasok na yun dun sa Pagtingin mo beyond dun sa need ng isang tao, titingnan mo na siya as not just an ordinary person asking for assistance, but a person who has, who has the right to be protected and deserve to be to be provided with the service that they need.
Mm.
Parang yun ang lagi kong sinasabi sa mga social workers.
Mm.
Kasi no matter how intelligent, di ba? No matter how organized you are, pero pag wala talagang heart, talagang mawawala ka talaga dun sa puso ng serbisyo eh.
Mm.
So you keep having that heart of service, kumbaga. Mm-mm.
Director Wens, simula dati na bago ka pumasok ng D S W D at pinangarap mo maging social worker, ano yung sinabi sa'yo ng nanay mo na ngayon nandito ka na where you are?
Mm-mm. Naku! <laughs> Medyo, and because my mom is no longer with me na.
Mm.
Actually, um, kung saan man ako ngayon, alam ko ito yung hinihintay niya na eh.
Mm. Oh.
Oo, but always, she always keep on telling me, basta sa kanya nanggaling yun na, in all honesty, you have to be grounded all the time. Yeah. Kaya nga natutuwa ako dun sa mata sa langit, paa sa lupa. Kasi you can never, never reach people if you keep using your, of course, your pride, your honor as an advantage to help. When in fact, you don't need that every day. Eh. Ang kailangan mo lang talaga, at babalik ako, yung pusong nagsisilbi talaga sa tao, yun yun. So, every time na naaalala ko kung yung naging struggles ko, lagi ko minabalikan na I was given opportunity to serve eh. So, why would I waste time? Uh, I mean, I can, you know, I have the time, the effort, the delivery, the, the knowledge, and then, of course, the, the compassion to serve. So, I'm making all of those elements within me to continue doing what I love to do, which is, of course, serving people.
At gaya nga ng karamihan sa mga social worker, isa nang matatawag na self-fulfillment ang masabihan ka ng pasasalamat ng isang kliyente. Isang simpleng thank you mula sa labi ng kanilang pinagsisilbihan.
Hindi matatawaran yung pasasalamat ng tao, actually. Oo, wala na kami hinihing kapalit, yun lang yun. Kahit alam namin pagod sila, irritable na sila sa proseso namin, mainit ang panahon, okay na ako dun eh. O kahit hindi na magpasalamat eh, kasi kung iisipin, ito talagang ginawa natin serbisyo. Kumbaga, it's a given um, task for us to deliver. Yung pasasalamat, bonus na lang yun. Pero yung makita mo silang ngumiti at nagpasalamat, additional ano na yun, inspiration for us to see na tama ang ginagawa namin everyday.
Any message sa mga social workers, kapwa mo social workers?
Para sa akin, huwag magdalawang isip tumulong. Um, panatilihing malinis ang puso sa pagbibigay serbisyo. Uh, kasi, again, na lagi kong uulitin, when your heart is full, um, everything will ano, flow accordingly. Um, hindi kailangan maging um, boss, director uh, sa pagtulong eh. As long as nakikita mo na you have the opportunity to help and you all have the resources to assist, let's maximize it to become a better person, not only for ourselves, but of course, sa mata ng lahat ng taong pinagsisilbihan natin.
Thank you, Director Wens.
Yes. Thank you very much, Director Lara.
Thank you.
Red Vest. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga. Angels in Red Vest. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.